Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Ito, mukhang ito na yung pumalit sa issue ni Alice Guo. Mukhang nasasapawan na ng ating Vice Presidente itong Pogo. Pero ang masama at masaklap, may kinalaman pa rin sa mga Duterte. So mag-amang Duterte na ang namamayagpag ngayon sa lahat, social media at kung saan-saan pa.
Kinukulam pa nila ako. Truthfully, I wasn't feeling well.
Yon, naunsa ka man diha, wa na gyud, nabuang na. So eto po, at gumagawa na naman ng panibagong issue at kwento itong mahal niyong Vice Presidente at kung ano-ano na ang lumalabas sa kanyang bibig. Diba ganyan din naman ang sinabi ni Quiboloy nung nakaraan na pinapakulam ng mga Marcos? Wala nang ginagawa ang mga Marcos, pero eto pa rin at tinitira pa rin ng tinitira nitong si VP Sara Duterte. Ano ba ang dapat gawin? Eh, mahirap naman kung sagutin to ni Marcos, no? Kasi mahirap makipag-usap sa mga baliw. Ang daming ang baliw dito, Diyos ko po. Nababaliw na rin ako sa kakapag-usap.
Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? Umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako.
Si napaka-childish ng action ng ating Vice Presidente. Biruin mo, imbis na Vice President yan na wala na sa wisyo, wala na sa ayos yung mga pinagsasabi niya. Anong ginagawa ng tatay? Pinababayaan sa bagay. Kung yung ama nga dati, di ba, kino-question ang kapangyarihan ng Hesukristo. Sa bagay kasi, meron silang proteksyon. Tignan mo ano nangyari ngayon.
Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? I realized toxic na yung relationship.
Wow! Toxic yung relation. May relationship ba? Ay, di ba sinabi mo nga hindi kayo magkaibigan eh. Minsan nakakatawa na lang, no? Kahit gaano natin isipin, tayo mismo mga tao, kahit gaano natin isipin na napaka-formal, napaka-executive ng dating natin, Yung mga iba is meron pa ring mga isip pagkabata, no? Tama nga naman kasi yung sinasabi ng iba na bratinela talaga itong si Sara Duterte. Eh di ba sabi nga meron siyang limang bagay na makakapag-impeach dito kay Marcos. Pero hindi pa natin nakikita. Kaya lang siya, marami ng bagay na makakapag-impeach sa kanya na nakikita na ng mga taong bayan at napapanood na. Ano na to?
Imagine myself cutting his head.
Wow! See? Sa telebisyon pa talaga ha. Talagang press con mo pa yan sinabi. Hindi, wala na silang takot eh. Itong mga Duterte na to kasi, nasanay sa mga tao na sinusuportahan sila sa lahat ng mga kabulastugan nila. Kaya ayan, nagsasalita na na walang hiya at wala nang habag sa loob.
Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin dahil sa mga katabi ko.
See? Harap-harapan na. Sinasabi niya yan. Pati sa mga katabi niya. Ano na mga DDS? Ipagtatanggol niyo pa rin ba ang ganitong klaseng tao? E paano kayo kung kayo na yung nasa tabi niyan at pugutan ng ulo? Minsan kasi yung mga mababangong salita, magaling yan magkumbinsi, ang tawag doon, convincing power eh. Nabiktima na rin ako ng ganyan. So dapat talaga tayong mga tao, nag-iisip tayo. So malapit na po ang eleksyon. Kailangan po natin mag-isip, mag-isip ng mag-isip. Iboto natin yung may magagawa sa bansa at hindi yung mga feeling bata. That's all. Adios.